Pakialman ng mga ilang mayors, lalo dyan sa may bandang area ng Bicol. So ito warning do sa mayor na yung kilala mo kung sino ka.
Hanap nyo ba'y makina para sa dagat sa inyong mga bangka? Generator, agricultural equipment, hardware materials? Huwag mag-alala, dito lang yan sa Siki Tatoy Enterprises, kompleto na, garantisado pa. Located at Quezon Street, Divisoria, Cawayan, Masbate, kontakin lamang si Mister Clifford Kelly Tatoy at sa kanyang Facebook page, uh, Siki Tatoy Enterprises, or tumawag lamang sa kanilang hotline number zero nine one seven, two five nine two zero three five sa Globe, zero nine two one, three five seven one, five four nine sa Smart. Garantisado na, Siki Tatoy Enterprises. Tara na!
Uh, huwag mo na lang pilitin na i-name ka namin. Hindi makapag-proclaim yung Barangay Board of Canvasser namin dahil pinapakialaman, dahil huwag daw muna i-proclaim. So inutasan natin ang Regional Director, the B B O C should proclaim today at all costs. Wala tayong pakialam sa kung sino pa yung tumatawag na yan o sino pa yung nagpe-pressure. Kasi daw baka daw, siyempre magalit yung mayor, magalit. May mga ganyan po eh. May mga ganyan na nakikialam sa ginagawa ng COMELEC. Tapos pagka binanggit mo yung pangalan, magagalit sila. Ang sinasabi po natin, bigay niyo po sa amin ng trabaho, trabaho namin yan eh. Huwag niyo kami pakikialaman. Kung bata niyo yung natatalo, wala kami pakialam doon. Hindi naman kami nagpatalo doon sa mga bata-bata ninyo. Pero yung pipigilan niyo yung Barangay Board of Canvassers, mga teachers po yun eh. Teachers po yun, hindi po mga taga-Comelec yun. So ibig sabihin, pag yun ang tinakot-takot ninyo at yun po yung pinressure nyo, hindi po ba pinipressure niyo yung mga nag- nag-aalaga sa ating mga, mga bata at mga kabataan na naglilinang ng kanilang uh, ka, kanilang uh, katalinuhan? So again, warning po ito. Uh, yan po mga yan, kasama rin po sa aming mga iimbestigahan. Pinapasubmit po namin sa aming mga field personnel yung mga pangalan ng lahat ng yan na nakialam during the conduct of the election. And at the same time, ang pinaka-crucial yung nakialam sa canvassing. Pinapadelay ang canvassing, pinapadelay ang proclamation ng mga kandidato. Hindi naman silang kandidato. Eh kung hindi nga silang kandidato, dinidelay, di how much more ka sa twenty twenty-five na sila na ang kandidato. Di lalo na lang nilang pinipressure ang COMELEC. Hindi po kami magpap... Sabi nga na po namin, again, wala nang mawawala sa amin lahat dito na nakaupo sa harapan ninyo. Fix ang term ng aming mga region, mga directors. Yung kami naman po, fix din ang term namin. So, sila magpapahalal sila, kami hindi. Yun po ang dahilan kung bakit ginawang fix ang term ng mga constitutional commissioners at chairman, so that we will always be independent and brave in the disposition of our function and powers. So, papat, kung patigasan, patigasan na lang po. Yung ako po, pasensya na, kasi masyado ako nadidisappoint kapag ka nalalaman kung may nakikialam ng mga local officials sa mga bagay na hindi naman nila dapat papakialaman. There was this particular mayor in Bikol Region na pinapakialaman kaya hindi makapag-proclaim hanggang ngayon.
Ang isang barangay doon na panalo na yung isang yung mga kandidato. Hindi pa pwede pong ganon. May mandate na ang tao eh. Kaya nga po namin pinapupursige yung pagpoproklama today. Kasi may mandato na po ang sambayanan. Kung natalo man yung iba at hindi matanggap, may protesta naman po eh. Di mag-file sila ng protesta. There is always a process by which we can open the ballot boxes. But certainly,